Alam niyo ba mga katormo, sinulit ko talaga yung pagpunta ko dito sa Valenzuela dahil may nakita na naman akong shortcut habang binabaybay ko tong Paso de Blas Road. At kung makikita niyo yung chapel na yan sa aking kanan, napansin ko na may mga pumapasok na motorsiklo sa ilalim niyan dahil piling lokal ko ay aking sinundan. At oo nga pala, bago ko ay pumasok ay may mababasa kayong ganyan. Bawal dumaan ang mataas na truck dito. Kaya kung truck ang dala mo at dadaan ka dito, abay tansyahin mo maigi. Mamaya ma-stack up ka dyan. Para mo lang pinagsiksikan ng sarili mo sa kanya kahit hindi naman ikaw ang laman ng puso niya.
Hindi baseball, bating ko yung bibig mo eh.
At eto na nga at dumire-diretso na ako para malaman ko kung saan ba ang labas nito at shortcut ba talaga. Oo nga pala, ginawa ko lang tong shortcut sana na to. Ewan ko ba? Sa mga hindi pa nakakaalam. At kung alam mo na, abay share mo na lang. At pagdating ko nga pala sa pinakadulo nitong E. Miranda Street, may makikita kayong dalawang daan, kaliwa at kanan. Kaya dito ako ay kumanan. Baka kasi pag kumaliwa ako ay bumalik na naman ako sa aking pinanggalingan. At dito nga ay nakarating ako ng West Service Road. At inisip ko pag kumaliwa ulit ako dyan, pabalik yan ng Paso de Blas. Kaya ang ginawa ko ay dumire-diretso ako dito. At dahil hindi ko nga alam ang daan na to, dinire-diretso ko na lang to hanggang dulo. Ito nga pala yung unang nangyari sa akin bago gawin yung shortcut simula dito sa West Service Road to East Service Road. At pagdating ko nga dito sa pinakadulo ng West Service Road, kampanteng-kampante ako na may daan dito. Kaso nga lang ba't ganito? Dead end na pala ang loko. Mukhang nasira ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Pero at least alam nyo na, hindi nyo na kailangan magdire-diretso pa. So let's go!